Maglangoy-langoy.
Kailan ba ko, te? Kay five pesos raman gud sa.
Ngano man? Ah!
Mamaya, hubarin ko ito. Laban mo. five pesos.
Kaya isa okay. Maglangoy ra ko. Pero hindi ka pagka
Mura gid po tinuombog ng galabay. Nakakuan mo nang nasa kuan?
Gonna show me love.
Dai, sunod ay pante. Pante mo, ikuha na lagi.
A- Agay, agay. Agay. <laughs> Agay. Agay. <laughs> Agay, gibidyo na ko, gibidyo. <laughs> Agay. <laughs> Agay. <laughs>
Makati, Makati man gud te kay nanay.
Ah, agay.
Nanay ko sis lagi.
Wala na, may nangita na ng isig katutoy. <laughs>
May sis lagi kitang tanggo eh.
Ay!
Makati siya hanggang ngayon.
Ayay.
Sige na?
Matagal na kasing hindi nalaway-lawayan yan.
Ah.
<laughs>
Oo, magkilog man ko.
Oh.
Kahit gar-gar man ko.
Na paano yan? Na paano na?
Sabi ng doktor, wag jud ka magsugat kay magkiloid ko kahit gamay ra.
Na paano lagi na?
Sis man ite.
Ah.
Gipatangtang ko.
Oh.
Dako na ba ya? So gipatangtang ko para mas safe siya ba?
Mm.
Pero may keloid siya hanggang ngayon Makati.
Oo, kay baka.
Yun Makati.
Mm.
Nagasakit yun? Gasakit before? Gasakit?
Dili man te. Kaya lang maano ito kay muda ko man ang ano niya, alam.
Oo.
Kuan man din, Guys, na dapit lang.
Mm.
Kinahanglan ako sa sila mo biyahe, guys.